What's up, ketchup? Welcome to Joven Culimar TV, guys.
Oh, tingnan mo sila, pinasok na sila doon, oh.
Baha na po dito sa amin.
Kapitbahay namin. What?
Tingnan nyo guys, kunting ulan lang, bahang-baha na guys.
Oh, doon, oh, may mga ano na.
Tingnan mo yung daanan namin guys.
Tingnan ko dito, ha.
Hala, baha na. Nabasa na yung flower ko.
Yan, hala, nagmap na sila.
Yan, mabuti na lang dyan si Marlene, nakaabang sa pinto.
Map na, besh.
Marlene, sige na, map ka na Marlene.
Ayan na, may map ng ganap. Oh.
Go.
Puti, mahina lang yung ulan.
Pumasok na naman ang tubig. Grabe.
Yan, ang aking taga-mappers.
Basang-basa, bahang-baha. Yan, nagpapakolor si Marlene.
Ito, i-blower na nga to.
Nagpa-Brazilian kay Bedelim.
Ito.
Yan, oh, grabe.
Ito, mga besh!
Tingnan mo yun sa dulo, oh.
May pangulam na tayo dyan, ya!
Bahang-baha ka na, Ate Beth.
May pangulam na tayo dyan! Naglangoy-langoy! <laughs>
Ayan, bahang-baha na.
Oh, langoy.
Wala na.
Tingnan niyo mga beshi.
Bahang-baha, basang-basa sa ulan.
Oh, maano na kasi dito ano muna.
Walang masisilungan.
Inano mo palang pala, te? Tulak, ano yun? Hindi pala.
Ayan, baha na talaga.
Oo.
Oh, grabe.
Ah, okay.
Dapat ito kasi lagyan ng ano. Lagyan ng
Yun. Oo.
ano kasi dyan lahat nagpunta mga ano eh. Mga tubig.
Ano?
Tingnan mo, oh. Hoy, Elvin, dami yung pera. Ano binibilang mo dyan?
May San Mig Light pa, te. Ilan pa nadala mo?
Yan, bahang-baha na.
Saan ka? Kukunin mo na yung babay.
Bahang-baha na, bahang-baha, baha, baha, baha.
Dapat dinala mo muna lang. May pangulam na.
Yan, tingnan mo, oh, naglimas na siya.
<laughs> May pangulam.
Naglimas na si ate.
Dalag daw sa dito ang na, meron sila.
Ang kapitbahay namin.
May pamaksiw na.
Limas. Uy, Ginoo ko tabang. Thank you for watching Joven Culimar TV. Bye!